Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa. Hatid sa inyo ng Moment of Romance.
Ako nga pala si Rosa. 45 years old na. Maaga nga pala akong nabiyuda sa aking asawa. Kaya ngayon ay kasalukuyan na lang akong naninirahang mag-isa sa aming bahay. May isa naman akong anak. Ngunit maaga rin itong nag-asawa. At nakatira sila ngayon sa sarili nilang bahay. Sinasama naman ako ng aking anak para manirahan sa kanila. Nang sa ganun raw ay hindi ako nag-iisa. Ngunit ako na mismo ang tumanggi sa kanya. Dahil mas gusto ko kakong manatili na lang sa bahay namin. Ayoko rin kasing maging pabigat pa ako sa kanya. Tutal naman ay malakas pa ako. Bukod doon ay may maliit rin akong tindahan na aking pinagkakakitaan. Kaya naman kahit mag-isa lang ako, ay kaya ko pa ring tustusan ang sarili ko. Sapagkat marami namang bumibili sa tindahan ko. Simula nang mamatay ang aking asawa, ay hindi naman na ako muling umibig pa. Sapagkat mahal na mahal ko ang namayapa ko ng kabiyak. Kaya nga napakahirap para sa akin na palitan siya sa aking puso. Kahit pa nga mayroon talagang mga sumubok na manligaw sa akin. May mga kapitbahay ako na nagpaparinig na gusto raw nila ako. Ngunit kahit anong pagpaparinig ang gawin nila, ay binabalewala ko lang yon. Wala kasi talaga akong balak na mag-asawa pang muli. Kahit pa nga marami ang nagsasabi na bata pa naman daw ako. Ngunit isang araw ay hindi ko akalain na titibok muli ang aking puso. At ito ay sa isang batang lalaki na halos kaedaran lang ng anak ko. Nagtataka siguro kayo kung paano nangyari yon, di ba? Well, yan ang ikukwento ko sa inyo rito, na kung paano ako nahulog sa lalaking halos anak ko na rin.
Isang araw, habang abala ko sa pag-aayos ng paninda, ay may nagtanong sa akin na kung may alam daw ba akong paupahang bahay. Nako, iho, pasensya ka na. Parang hindi ko alam na may mga nagpapaupa rito eh. Anya ko naman sa binata. Ganun po ba? Nalipat po kasi yung trabaho ko malapit dito eh. Kaya kailangan kong maghanap ng matitirhan. Malayo naman po yung bahay namin kung uuwi-uwi pa ako. Tugon naman nito. Baka po kayo may pauupahan na kwarto dyan. Nagulat naman ako sa tanong ng binatang yon. Bigla tuloy akong napaisip sa tanong ng binata. Bakit nga ba hindi ko paupahan yung isang kwarto ng bahay namin? Tutal naman ay may kalakihan rin yon. Plus, dagdag income pa, di ba? Pero naisip ko rin na paano kung hindi pala mapagkakatiwalaan ang binatang ito? E di ang ending ay mapapahamak pa ako. Ngunit sa tingin ko naman ay mabait at magalang ang binatang kaharap ko. Sa katunayan ay pansin ko rin na tila nanggaling ito sa magandang pamilya. Kaya naman nang magpapaalam na ito sa akin, ay bigla kong nasabi sa kanya na, "Sige iho, pauupahan ko sa'yo yung isang kwarto sa bahay ko. Tutal naman nag-iisa lang ako." Talaga po? Naku, salamat po. Huwag po kayong mag-alala, mapagkakatiwalaan niyo po ako. At saka, hindi po ako gagawa ng isang bagay na ipagbabawal niyo. Hindi po ako umiinom at naninigarilyo. Kaya wala po kayong problema sa akin. Pahayag naman ng binata. Kaya ng araw ding yun ay nagkasundo kami ni Adrian para sa upa at mga bawal na gawain sa loob ng bahay ko. Sumang-ayon naman ito sa akin. Kaya pagkatapos ng pag-uusap namin yun, ay nagpa-duplicate na ako ng susi ng bahay ko para ibigay sa kanya. Hindi ko naman alam nun kung tama ba ang naging desisyon kong yon. Pero nang isangguni ko yon sa aking anak, ay sumang-ayon naman ito. Para daw may extra income ako.
Hindi naman agad lumipat si Adrian dahil may isang linggo pa raw siyang duty sa kanyang aalisang trabaho. Kaya nagkaroon pa ako ng oras para linisin at ilipat ang mga gamit ng anak ko sa isa pa naming kwarto. Tatlo kasi ang kwarto ng bahay namin. At yung dalawang kwarto ay may sarili ng banyo sa loob. Kaya naman yung isang kwarto na may banyo na ang pinaupahan ko kay Adrian. Nang sa ganun ay may privacy siya doon. Mabilis na lumipas ang linggo. Hanggang sa dumating na nga sa bahay ko si Adrian. Gaya naman ng inaasahan ko, ay konting gamit at damit nga lang ang daladala nito. Dahil pwede naman niya kakong gamitin ang mga gamit ko. Basta ipagpapaalam lang niya. Nalaman ko rin na isa pala siyang teller sa bangko. At inilipat lang siya sa isang branch malapit sa bahay ko. Kaya sakto lang na doon siya tumira. Dahil hindi na niya kakailanganin pang mamasahe, sapagkat isang kanto lang ang layo noon. Hindi ko naman na masyado pang inusisa si Adrian dahil may tindahan pa akong aasikasuhin. Basta ang importante lang naman sa akin ay hindi niya ako lokohin at hindi siya katulad ng iba na sakit ng ulo. Kaya pagkahatid ko sa kwarto niya ay nagpaalam na rin ako rito. Dahil kailangan ko pa kakong pumunta sa grocery para mamili ng paninda ko. Nagulat naman ako nang sabihin nitong pwede raw ba siyang sumabay sa akin. Dahil may mga bibilin din daw siyang gamit roon. Nakahiyaan ko namang tumanggi sa kanya. Kaya imbes na sana ayoko, ay napao na lang ako rito. O siya, sige, halika na at baka tanghaliin tayo. Marami pa kasi akong bibilin eh. Anya ko naman sa kanya. Paglabas naman namin ng bahay, ay nakita ko ang mga malilisyosong tingin ng aking mga kapitbahay. Alam kong nagtataka ang mga ito kung sino ang kasama ko. Dahil kilala nila ang anak ko. Kaya naman, nang hindi makapagpigil na ang isa sa kanila, ay diretsahan na akong tinanong nito. At para lang hindi nila ako pag-isipan ng masama, ay nagsinungaling na lang ako at ipinakilalang pamangkin ko si Adrian. Mukha namang napaniwala ko ang mga chismosa kong kapitbahay. Lalo pa't sumakay naman si Adrian sa sinabi ko.
Kaya nang pumara na kami ng tricycle, ay walang kipo na naming iniwanan ang mga ito. Hanggang sa napapangiti na lang ako dahil sa nakita kong itsura ng mga kapitbahay ko. Hapon na kami nang makauwi ni Adrian at imbes na magluto ng hapunan ay bumili na lang ako ng pagkain namin para sa aming dalawa. Tutal naman ay tinulungan niya akong mamili ng mga ititinda ko. Kaya dapat lang nasuklian ko yun. Ayaw pa nga sana nitong pumayag na ako ang magbayad. Ngunit hindi rin umubra sa akin ang gusto niya. Kaya naman nang maihain ko na ang aming biniling pagkain, ay tinawag ko na siya at sabay na pinagsaluhan ang aming hapunan. First time ko lang uli nun na may makasabay na kumain dahil bibihira lang naman kung dumalaw sa akin ang aking anak. At nang mga sandaling yun ay hindi ko tuloy maiwasan na mamiss ko ito. Lalong-lalo na ang aking asawa. Ewan ko ba kung bakit bigla na lang akong nakaramdam ng lungkot noon. Samantalang sanay naman na akong mag-isa. Ngunit simula nang dumating sa bahay ko si Adrian, ay parang bigla na lang sumaya ang buhay ko. Hanggang sa hindi ko na nga rin namalayan pa na unti-unti na pala akong napapamahal sa kanya. Maasikaso, maalaga, maalalahanin, at masipag si Adrian. Ganyan ko siya kung maidi-describe. Katangian na katulad ng aking asawa. Sa loob ng aking tahanan ay nakikita ko kung gaano niya ako kung alagaan. Kahit pa ang totoo ay hindi naman dapat niya gawin yon. Wala siyang obligasyon sa akin. Ngunit kung ituring niya ako ay parang nobya niya. Bagay na ipinagtataka ko rin. Nung una ay pilit ko pang pinaniniwala ang aking sarili na anak lang ang turing ko sa kanya. Subalit nang minsang magdala siya ng kaibigan niyang babae sa bahay, ay doon ko napatunayan na iba na pala ang nararamdaman ko para sa kanya. Alam kong mali yon dahil halos nanay na rin niya ako.
Kaya naman pilit ko ring pinaglalabanan ang aking damdamin. Kahit pa ang totoo ay gustong-gusto ko na yung aminin kay Adrian. Subalit dahil sa isang pangyayari ay hindi ko na napigilan pa ang aking sarili. Na sa isang iglap ay nagawa kong patulan ang binatang lihim kong iniibig. Ganun pa man, nakakahiya man ang aking ginawa ay wala naman akong pinagsisisihan. Sapagkat ang totoo ay pareho pala kami nitong nagmamahalan. Araw ng linggo noon at hating gabi na nang umuwi ng lasing si Adrian. Hindi naman ako makatulog noon sapagkat hinihintay ko ang pagdating nito. Kaya nang marinig kong tila bumukas ang aming pinto, ay agad akong bumangon sa aking kama para siguraduhin kung si Adrian nga ba yon. Nakita ko namang halos gigiray-giray itong naglalakad sa kalasingan. Kaya sinalubong ko na siya upang ihatid sa kanyang kwarto. Subalit pagpasok sa loob, ay hindi ko inaasahan na hahalikan niya ako. Hanggang sa yakapin na nga rin ako nito. Nang mga sandaling yon ay hindi ko alam kung ano ba ang aking nararamdaman. Gusto kong pigilan si Adrian, ngunit tila may pumipigil sa akin. Ilang taon na ring namatay ang aking asawa. At pagkatapos noon, ay hindi ko na naramdaman pa ang init na yon. Narinig ko namang bumulong si Adrian at sinabi nitong, "Sige lang, huwag mong pigilan ang iyong nararamdaman." Hanggang sa kung saan-saan na nga dumapo ang kamay nito sa akin. Hindi naman na ako nakapagpigil pa. Kaya sa bawat dampi ng labi ni Adrian ay tinutugon ko yon. Halos manlambot na nga ako sa bawat haplos sa akin nito. Lalo na nang bulungan niya ako uli at maramdaman ko na lang na inaabot na niya ang rurok ng aking kalangitan. Nang mga sandaling yon ay tila mag-asawa kami ng binata, na para bang wala kaming iniisip sa sasabihin ng iba. Basta patuloy lang kami sa aming ginagawa. At nang mapagod ay magkatabi pa kaming nakatulog dalawa. Bago naman magising ito ay lumipat na ako ng aking kwarto. Hindi ko kasi alam kung ano ba ang sasabihin ko sa kanya.
Kaya naman naisipan kong mag-iwan ng sulat sa kanya para ipaalam na pupunta muna ako sa aking anak. Sobra kasi talaga akong nahihiya sa ginawa namin ni Adrian. Dahil alam kong kapag nalaman niyo ng marami ay kung ano-anong pambabatikos lang ang maririnig ko. Subalit ang hindi ko alam na pagdating ko sa bahay ay hindi ko na pala madadatnan pa si Adrian. At tanging sulat na lang din nito ang aking makikita. Agad ko namang binasa yun at talaga namang hindi ko naiwasan ang mapaluha. Inamin kasi nito na napamahal na rin daw ako sa kanya. Ngunit alam naman daw niya na kapag pinagpatuloy namin yon ay malaking kahihiyan lang ang dadalhin niya sa buhay ko. Ayaw naman daw niyang makita na pinagtatawanan ako ng aking mga kapitbahay. At hindi rin daw niya maaatim na dahil doon ay magugulo ang buhay ko. Kaya kahit masakit raw na iwanan niya ako, ay gagawin niya. Para lang daw sa ikitatahimik ng lahat. Imbes namang magalit sa kanya, ay inunawa ko na lang din siya, sapagkat alam kong kapakanan ko rin naman ang iniisip niya. Ngunit sa isang banda, ay nag-iwan din si Adrian ng sugat sa aking puso. Sugat na hindi ko alam kung kailan at paano ito maghihilom. At para makalimot, ay minabuti ko na tumira muna sa aking anak. Nang sa ganon ay kahit papano ay hindi ko maisip ang binata. Kaya masakit man ang nangyari sa kinahantungan ng lihim naming pagmamahalan ni Adrian, ay maluwag ko na rin yung tinanggap. Sapagkat ang mahalaga ay pareho kami nitong nasa maayos ng kalagayan. Hanggang dito na lang ang aking kwento. Muli, ako si Rosa at ito ang kwento ng buhay ko.